Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Matagal na pong patay ang aming mga magulang at wala kaming extrajudicial settlement of estate na magkakapatid sa aming minanang lupa. Maaari bang makapagpatitulo ang aming ate? Meron siyang hawak na Xerox copy ng titulo. Please, I need your help. Maraming salamat. Bago ang lahat, shout out daw kay Rice Miguel Eugenio ng Kentucky, USA, mula kay Jim Thomas T. Alberto. Bago ang lahat, bago natin talakayin ang ating topic, huwag ninyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang mailipat at mapatituluhan ng isang kapatid ang lupa na minana nila sa kanilang mga magulang kahit na marami silang magkakapatid at wala silang extrajudicial settlement of estate? Meron siyang hawak na Xerox copy ng titulo. Mga kaibigan, may posibilidad na mailipat niya ang titulo sa kanyang pangalan. Pwede niyang ilipat ang ownership. Maaari siyang gumawa ng Affidavit of Self-Adjudication. Ang Affidavit of Self-Adjudication ay isang legal na document na ginagamit ng isang nag-iisang tagapagmana kapag ang isang yumao na may-ari ng lupa ay pumanaw ng hindi nag-iwan ng huling habilin, wala siyang will, wala siyang testament. Kaya itong kapatid na ito, pwede siyang magsinungaling. Pwede siyang magsinungaling at sasabihin na nag-iisa siyang tagapagmana kahit meron siyang mga kapatid. Ipanotarize niya itong Affidavit of Self-Adjudication sa isang abogado para magiging public document, para pwede niyang iparehistro. Paano kung wala siyang duplicate copy na titulo? Ang duplicate copy ng titulo ay hinahanap ng opisina ng Registry of Deeds. Kung walang maipakita at maipasa na duplicate copy, hindi niya mailipat ang titulo sa kanyang pangalan. Pero maaari rin siyang maghain ng petition for reconstitution of title. Ano ang reconstitution of title? Ito ay isang legal na proseso na ginagamit upang mapalitan ang isang nawawala o nawasak na titulo ng lupa na hawak ng Registry of Deeds. Kaya sa nagtanong, ang sagot ay may posibilidad na mailipat ng iyong kapatid sa kanyang pangalan ang ownership. Pero Kapag ginawa niya ito, meron siyang pananagutang kriminal tulad ng perjury, tulad ng falsification of documents. Anyway, para maprotektahan ang iyong rights sa property, maaari kang mag-file, maghain ng adverse claim sa Registry of Deeds. Ang adverse claim ay isang formal na written statement upang ipahayag ng mga karapatan o interes sa registered na lupa na adverse sa registered na may-ari. Ginagawa ito para ipaalam sa mga third party na may kontrobersiya sa ownership ng lupa. Maaari ka ring makipag-usap sa iyong kapatid, lahat kayong magkakapatid, mag-usap-usap para magkasundo at gumawa ng extrajudicial settlement of estate at ipanotarize ito. Kung hindi magkasundo, maghain sa korte ng petition for judicial settlement of estate. Ito ay ginagawa at ginagamit upang ipamahagi ang mga ari-arian at pananagutan ng isang yumao kapag walang valid will at kapag hindi magkasundo ang mga tagapagmana kung paano hahatiin ang mga ari-arian. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!